Sasakay kami guys ah. Walang ano. No. Eh? Puta. <laughs> Due. Nyo. <laughs> Hawakan mo, boy. Oh my God. Dobe. Senyor, dobe. Parang makakahalas ang baka. Kaya nga eh. Hala, hahawak ka lang. Hala. Buonasera. Uy.
Hindi ko kaya humawak pala ng cellphone.
Hala, hawak.
Malaglag yung cellphone, sayang.
Oh my God.
Saan tayo?
Doon sa unahan. Unahan tayo, boy. <laughs> Papakanan ka.
Ma, sa unahan daw? Kahit saan. Oh,
Oh my God.
dito na lang.
Boy, dito tayo sa unahan. Oh my God. Aray ko, aray ko. Ang baba. Parang, boy, ano ba to? Pinasok namin.
Biglang umanda. Ay,
Baba na. Boy, hindi tayo kasya.
uy, saglit!
Magdasal na kayo.
Wait!
Ano ba to, boy?
Game.
Hawak, boy. Usog ka naman daw.
Ano yun? Ayun na yun?
Dapat isa tayo eh. Doon ka dapat sa likod eh.
Gettoni, ticket.
Ay, hindi kita. Saan yung isa?
Wait, wala pa safety ano?
Ano, duwe?
Quando giù?
Da.
Sorry.
Ah, da. Ah, okay.
Mani qua.
Ah, okay. Oh, boy, boy. Sara mo, boy. Boy, sara mo. <laughs> Sara mo, boy! Isara mo! Kumapit ka! Ah! Mama! Hala, gago! <laughs> Woo! Woo! Oh, putang ina, boy!
Ina,
Boy, kumapit ka, gago! La, mama! Taas! Taas! Boy, wawa ka, gago! Uy, gago, lalim! Mama! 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 Ay! Putang ina, boy! Ay! Mama! Mama! Ayoko na, gago! Ah! Putang ina, boy! Mama! Mama! Putang ina! Ah! Naluluha ako! Putang ina mo! Ah!
Mama! Putang ina mo, ito na naman. Mama! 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 It's okay. Oh,
Thank you, bye.
thank you,
Ang saglit naman.
Ano ko, putang ina? Aray ko. Laboy. Ako. Putang ina yan. Mama! Nakakatakot.
Uy, gagi, nabitin ako. Sasaglit.
Oh, bisa ka pa. Ayoko na.